Totoo nga bang nakakatulong ang hiking sa iyong mental health? Tara, let's prove it! Madalas naririnig mo ang phrase na tinatawag na tayo ng bundok. Pero totoo nga bang nakakatulong ang hiking sa iyong health? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa isang pag-aaral mula sa Stanford University na ang oras na ginugugol sa nature ay nakakapagpakalma sa bahagi ng utak na nag-uugnay sa sakit sa pag-iisip at binabawasan ng tendency na makapag-isip ng mga negatibong bagay. Dagdag pa sa journal na Environmental Science and Technology na mga outdoor exercise ay nakakatulong para maramdaman mo ang positive vibe at less tension, anger at depression. Kaugnay nito, sinabi din ni Benjamin Miller, PSYD, na ang pag-hike ay nakakapag-boost ng productivity sa trabaho at nakakatulong para ma-manage ang stress level. Bukod dito, ipinaliwanag din sa Washington Trail Association na nakakatulong din ito sa physical health gaya ng pag-burn ng calories, pag-increase ng strength at endurance at pagkakaroon ng balance sa katawan. Kaya payo ng mga eksperto na find time para makapag-hike at least once a month para makapag-release ng stress na nararamdaman.